Paano na yan? Sabi ko, hello, sino to? Sabi niya, ay, sabi ko, di ikaw
Po, parating na po kami ng Texas. Mga idol.
Ah, may ano, may honey.
Naku, ewan ko sa haning yan, saka nakakita ng haning dami-dami.
May honey. Honey bee, nilalagyan kasi nila yung asukal.
Yan, yan.
Ang tunay nun, mayabot na kaya.
Ay, hindi, tsaka hindi ka na makakakuha ng honeybee, kaya karami ay.
Wala, kaunti lang yun. Ay, so,
Yeah.
Ay, naman ang saan.
kakaunti lang.
Sama.
Kakaunti lang yung lulo ko nga namumuhag, hirapan pa makapuno sa isang ipit.
Puno na yan ng ano, asukal at tubig. Tapos, lalagyan lang nila ng ano,
Oo, tinitimplahan, magaling sila.
Yan, stop. Oh, ganda ng view dyan, oh. Dagat.
ayan, nasa dagat. Dagat na ng ano yun.
Dagat ng
At ano pa ba yun?
Dalahican yata.
Dalay.
Huwag nga po.
O, Dalahican nga po sa inyo mga po. Siyempre.
Mababa kasi ang tayo ng Lucena.
Baba na po kami dito.
Best.
Ah, baba na po kami.
Mababa kasi ang tayo ng Lucena, kaya
Oo, gaganito na po. Ito na po kami. Baba na po.
Video mo na lang yun.
Video ko nga.
Ayan na po yan.
So,
Sorry, hindi tayo makapamigay.
Na, makita.
Ligo-ligo. Yan. Stop muna. Ini-stop tayo.
Ayan, naka-stop kami sa taas po.
Pagbaba na, wala na, video ka na.
Ano ba kayo dyan? Ayos pa ba kayo mga guys?
Ayos, mga tulog.
Oh.
<laughs> Mga tulog yung iba.
Ano, gising na ba ang aming senyor?
<clears throat>
Oh, mister. Tingin. Pogi. <laughs> Sige na.
Taas ay.
<laughs> Mga pogi, sige na. <laughs>